Yan, so tara. Hello po guys! So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys ay may ginawa na naman tayo ngayon sa darts. So ayan po. So ito guys, so magkakaibang board. Ayan guys, so kasi yung in-spelling ko lang sa YouTube yung darts, bigla ko na lang nakita yung ibang board na wala lang ten plus tapos ten minus. Pero ganyan lang talaga. So hindi ko nga lang din kasi alam kung makaka-score ka ba dyan. So ayan po, at saka nilagyan ko pa talaga ng mga number dito oh. Tsaka mer- meron siyang red, green, black, tsaka white. So ayan po. So i-comment mo nga sa akin kung paano laruin yan, kung paano ba makaka-score dyan, kung paano ba ba matatamaan. Kasi hindi ko kasi alam pag tumama ka sa red kung makaka-score ka ba ng isa, kung ilan ba. Tas sa green, hindi ko alam. Pero hindi kasi dito nakalagay yung one hundred plus. So ito lang yung ano, yung red. Pag natamaan mo yung sa pinaka ano niya, sa pinaka gitna niya dito oh, sa may red, carry yun. Di ko nga lang din alam kasi eh, kung pa paano to mag-score dito. Tsaka ito yung green. Yan. Yan guys, so nagawa ko na lang bigla kasi guys, ito lang kasi, kasi guys ay nagawa ko na lang bigla. Kinopya ko lang yan sa YouTube pero kasi bigla ko na lang nakita, nagawa ko lang. Ayan. Magkakaibang board. Tapos ayan, ito naman din yung isa guys, oh. Ito naman din yung isa. Ayan. Pero nawala na rin kasi yung isa, yung ano, yung yung carton na ginawa natin. Pero puro butas-butas na kasi kaya pinapalit ko na lang dyan yung ano eh. So tara, i-ready na natin mag-darts. Tara, so tetestingin natin. Ayan. Excuse me, Ace. Excuse. Ayan. So ayan po. Pa. Isa pa guys. Dapat tumama doon sa gitna. Ala, sa salamin. <laughs> Sa salamin tumama. Ay, saan? Kasi hindi ko kasi alam, Ace, kung makaka-score ba tayo dyan. Kasi magkakaibang board yan eh. Papaturo na lang ako.
Siya na niya sa.
Isa pa guys, isa pa. Ay, sayang. Ayan. Hulog. Tara na nga lang guys. Isa na lang yung gamitin natin. Ito guys, oh. Kailangan kasi ganito kasi dahil hindi ko kasi alam kung makaka-score ba tayo dyan. Nang isa pag tumama tayo sa green, red, tsaka black, at tsaka white, makaka-score ba tayo? Pag tumama tayo dito sa sixteen, halimbawa kasi guys ganito. So pag, pag tumama ka dito sa seven, ito yung seven diba? Pero ito seven pa rin talaga to. So hindi ko alam kung papaano yun score. So isa pa. Kailangan na lang natin to itama sa gitna.
Yan. Sa red lang tumama guys, sa red. Sa red lang tumama guys. Ayan o, sa red lang tumama. Sa red lang. Kailangan sa gitna guys. Ito. Yan. Hala, tumama na naman sa red guys. Hala. Lagi sa red tumatama. Tara sa gitna natin itama yan. Yan. Pero hindi natin natama. Hala, sa green. Sa green. So ayan po. So ayan po guys. So dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So ngayon pala guys, ang date po ngayon ay August twenty-eight. It's Wednesday. So ngayon pala guys ay birthday, birthday na po ngayon ni Mami ngayon. So ayan po. So mamaya abangan mo yung isang video, video ko na yon na pag ha, ano pag, pag may handa na. Pero inaano pa nila, niluluto pa nila eh. Tsaka nakahanda na rin yung cake doon. Mamayang gabi abangan mo yung video na yun. Pero shorts lang. Bibidyohan ko kasi sa inyo kasi birthday ngayon ni Mami. Ayan. Kasi yung nakita mo doon sa isa kong Minecraft, yung sa isa kong video na Minecraft, yung ano, yung twelve A M to twelve P M, tapos twelve A M to, to nine A M, tapos twelve A M to twelve P M. Hmm, P M pa yung ano, grabe talagang galing. Sumikat na lang bigla yung araw pag nag six. Ayan. Yan po guys, pa, yun lang kasi bigla ko na lang nagawa yung board na darts na yun eh. Yung isa oh. Bye.